Magandang araw po sa inyo lahat. Tuloy-tuloy po ang ating pamimigay hanggang alas dose ng tanghali. Yan. Gusto kong pasalamatan ang ating mga kababayan tumatangkilik sa ating programang Munting Hiling. Tayo Losartan, Amlodipine. Ayan, meron tayong Amlodipine pero wala tayong Atorvastatin. Ayan. Meron tayong Amlodipine. Ayan, Amlodipine. Meron tayong Amlodipine. Ayan. Amlodipine. Ayun, naisip ko siguro ang kailangan yan. Ayan. Amlodipine. Ayan. Ayan, Amlodipine.
Sa high blood.
Ang Amlodipine natin ay gamot niya sa hypertension, sa high blood niya. Oh, high blood. Relaxing blood vessel. Ayan, Amlodipine. Ito yun. Ilang malaman itong Amlodipine na to. Yan, sa ating mga kababayan, magandang araw po sa inyo lahat. Tuloy-tuloy po ang ating pamimigay hanggang alas dose ng tanghali. Yan. Gusto kong pasalamatan ang ating mga kababayan tumatangkilik sa ating programang Munting Hiling. Ang laman ata nito, one, two, three, four, five, twenty-five. one hundred pieces ito. O isang box na rin ang ibibigay ko sa inyo para matagal-tagal maubos. Ha? Ito. Yan. Bigyan na rin natin ng vitamin C ang iyong ina. Para at least, ha? Kompleto. O, vitamin C. Para at least eh, lumakas ng tuluyan. Ha? Vitamin C. Lagay natin sa box. Ha? Isang beses lang sa isang araw pag-inom nito. fifty pieces, fifty pieces, fifty pieces ito. Ayan. Ito po ang ating pinami. Ah, pangalan niya, anak?
Catherine po, pagkat po isa.
Kat-kat. Ikaw, anak. Angelo. Mukhang hello.
Catherine.
Ayan. Hi. Malaki na. Ito po ang ating pinamimigay, Losartan. Binigyan natin ng one hundred pieces. Binigyan na rin natin ng Amlodipine, one hundred pieces. Dahil sa rin na po natin. At syempre, sinamahan na natin ng vitamin C, ascorbic acid. Ayan. Ano masasabi niyo, anak, na kayo ay nakatanggap na ng gamot mula sa programang Munting Hiling?
Maraming salamat po.
At syempre, ngayon, pupunta kayo ng arenda.
Tulong na po yun sa mama ko.
O, mamamasahe pa kayo. O, ito yung dalawang daan. Ha? At least mamasahe kayo. Ito, dagdagan natin ng isang daan. Para pag baka kayo magutom, eh, at least eh, meron tayong pera.
Thank you po.
Yan, binibigyan po natin ng pamasahe para ay lubos-lubosin na nila. Pagpunta pa ng arenda, eh, kami na pa doon. At sana sila mag-subscribe. Yan, sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating programa, sa ating YouTube na Munting Hiling by Kap Edward, pa-subscribe po at panoorin niyo po kung anong tulong ang ating maibibigay sa ating mga kababayan, anong gamot ang ating ipinamimigay. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at sa pagsubaybay ng ating programa. Live na live po tayo napapanood ngayon sa pamamahagi ng gamot. Ano masasabi niyo, anak, para tayo magtapos?
Maraming salamat po sa gamot po. Parang parang po Mama ko po.
Yan, at least may gamot na siya. Hindi niya na bibili. Kapag naubos siya anak, may natitira pang sampo, pag-message uli kayo at sasagutin namin kung kailan kayo pwedeng pumunta. Ha? At least di na kayo bili. At April, ang inyong pamangkin ay natulungan natin sa pamamagitan ng pamamahagi ng gamot. Kinumpleto na natin ang gamot. Meron din siyang losartan, amlodipine at sinamahan na natin ng vitamin C. O, sige na, para hindi na kayo tanghalian.
Salamat po.
Maraming salamat. Ay muna kayo. Batiin niyo muna si April.
Ay po, dito kami. Hindi ka kami
Ayan. Ano, tita, tita? Kaya, batiin mo na yung mga kamag-anak mo. Ayan, sabihin mo sa nanay mo kung mayroon ka na siyang gamot.
Ma, mayroon ka ng gamot, ma. Hindi ka na bibili.
Ayan. Ayan, maraming maraming salamat, anak. Pagpalain ka ng Diyos. Tuloy niyo na yan. May pamasahe na kayo. Di ba?
Opo, thank you po.
Sobra na siguro yan. Sige, anak, salamat ha. Mag-ingat kayo. Ha? Salamat. O, sige, anak. Thank you.
Thank you po.
Ayan, muli. Ito po ay Muli po, sa ngalan po ng inyong abang lingkod sa programang Munting Hiling, natapos na naman po ang araw, tayo namahagi na ng gamot, bigas, at siyempre pamasahe binigyan na po natin sa kanila. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat, purihin ng Panginoon, at maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, salamat po at sana'y patuloy natin subaybayan ang ating munting channel, Munting Hiling by Kap Edward, at paki-subscribe na rin po at paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Munting Hiling at Edward Pante. Maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.